Ito ang reaksyon ni LeBron James sa kanyang natapos na scoring streak pati na rin sa game winner ni Rui Hachimura. Well, I think alam niyo naman na nangyari kung saan itong si LeBron James natapos ang kanyang 1,297 consecutive games na pag-score ng double digits. And well, yan ay natapos nga sa best possible way nang dahil pinasa niya ito sa kanyang wide open teammate na si Hachimura instead of taking the shot, kaya naman nagresulta ito ng game winner, panalo ang Lakers. And well, sa post-game interview ay natanong ito nga si LeBron James patungkol sa naging game winner ni Rui. Pakinggan natin.
He ends up hitting the shot. Can you just take us through that sequence and how it results?
Just playing the game the right way. You always make the right play. That's just been my MO. That's how I was taught the game. I've done that my whole career. There's not even 1 second guessing that. Once they doubled AR and the ball got swung to me, I know it's a numbers game. We got a 4-on-3 advantage, and I was just trying to put the ball on time, on target, and right in Rui's socket, in his shot pocket, and he knocked it down.
Well, sabi nga ni LeBron James na hindi nga daw siya nagdalawang isip na ipasa yung bola kay Rui Hachimura knowing na may 4-3 advantage ang team ng Lakers after na dinouble ng Raptors. Ito nga si Austin Reaves. Kumbaga wala nga sa isip ni LeBron yung kanyang scoring streak. Ang gusto niya lang ay make the right play. At tama naman, he made the right play, nagresulta ng pagkapanalo sa team ng Lakers. At dito na may pinag-usapan na nila ang scoring streak na natapos si LeBron James na 1,297 games of scoring 10 plus points. Itong naging reaksyon ni LeBron. Pakinggan natin.
I know it hasn't been much time since the game ended, but now that the streak has ended for you, what feelings did you have, if any, what about it ended?
None. We won. <laughs>
We do. <laughs>
So basically, masasum up natin at mapagtatanto natin na wala talagang pakialam si LeBron James patungkol nga dito sa kanyang scoring streak na ito na tumagal na nga ng halos 18 plus years. All LeBron really cares about ay patungkol nga sa kung ano magiging resulta ng laban at yun nga ay panalo. Kaya naman sinabi ni LeBron James na wala nga daw siyang nararamdaman patungkol nga sa scoring streak niya na natapos this game. At sa interview nga rin ito ay in-explain ni LeBron James why he is struggling so much pagdating nga sa opensa. And well, itong naging paliwanag explanation ni LBJ. Pakinggan natin.
Pretty uncharacteristically, I mean, bad, lack of a better word.
Yeah. I'm still getting in a rhythm. This is my what, fifth, sixth game.
Sixth.
Sixth game, like I said, is obviously well documented. I've never missed a whole training camp and a whole preseason before, and then let alone miss the first 14, I think 14 games of the regular. So I'm still figuring out my rhythm, figuring out, everything as far as offensively. Not knowing I can still make an impact on the floor when I'm out there, but still trying to fill it out.
So basically, ang explanation ni LeBron James dyan ay nag-uumpisa pa lang siya. He is just getting in shape, getting in rhythm pagdating nga sa paglalaro nga with the Lakers again, kaya naman struggling pa rin siya sa opensa. Nakaka 6 games pa nga lang daw siya so far at kumbaga parang ito ang training camp ni LeBron at preseason itong unang mga games niya. Anyways, kayo ba, ano bang masasabi nyo patungkol nga dito sa mga naging komento ni LeBron sa post-game interview? Komento nyo lamang yan.